Kumusta mga kasaliksik? Hindi mo man namamalayan, pero sa likod ng mapayapang kalangitan at tahimik na karagatan ay may mga lihim na sandatang nagbabago sa hinaharap ng digmaan. Mula sa isang walang pilotong halimaw sa himpapawid na kayang umatake mula libu-libong milya ang layo hanggang sa isang makabagong teknolohiya na literal na nagpapawala sa isang tangke sa mata ng kaaway, pag-uusapan natin ang sampung pinaka-advanced na sandata sa mundo. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number ten. M Q nine Reaper. Ang M Q nine Reaper ay hindi basta-bastang drone. Isa itong makapangyarihang makina ng digmaan na tila isang malupit na lawin na laging nakaabang sa kanyang biktima. Isipin mo na lang, isang eroplanong walang piloto na kayang lumipad ng mahigit twenty-four oras ng tuloy-tuloy, walang kapaguran, habang binabantayan ang bawat galaw ng kalaban mula sa himpapawid. Mayroon itong pinakabagong sensors at surveillance systems na kayang magbigay ng real-time intelligence sa mga sundalo sa lupa. Para itong isang mata ng Diyos na hindi natutulog, laging nagmamasid, laging nakabantay. Pero hindi lang ito pang-espiya. May dala rin itong matitinding sandata tulad ng Hellfire missiles at laser-guided bombs. Kaya sa oras na kinakailangan, isang utos lang mula sa operator at maaari itong magpabagsak ng target sa isang iglap. Ang United States ang pangunahing gumagamit ng M Q nine Reaper, ngunit hindi lang sila ang nakikinabang dito. Maging ang mga bansang tulad ng United Kingdom, Italy at France ay bumili at ginagamit ito sa kani-kanilang operasyon. Nakakagulat ding malaman na ang bawat isang Reaper ay nagkakahalaga ng humigit kumulang thirty-two million dollars. Kasama na rito ang control system at iba pang kagamitan para sa operasyon. Sa ganitong halaga, hindi nakapagtataka kung bakit isa ito sa pinakamahalagang sandata sa makabagong digmaan. Isang remotely piloted assassin na kayang umatake ng hindi mo inaasahan. Number nine. Killer Missile. Kung may isang sandata na siguradong ikinababahala ng United States Navy, ito na marahil ang D F twenty-one D o mas kilala bilang Carrier Killer Missile ng China. Isipin mo ito, isang missile na kayang lumipad sa bilis na mas mataas pa sa five times ng bilis ng tunog at kayang lumusot sa kahit anong depensa bago tuluyang bumagsak sa isang aircraft carrier at wasakin ito sa isang iglap. Hindi ito tulad ng ordinaryong ballistic missile dahil kaya nitong baguhin ang direksyon sa kalagitnaan ng paglipad, kaya mahirap hulaan at mas mahirap targetin.
Kapag na-deploy na ito mula sa mobile truck launchers nito, ang kalaban ay halos walang oras para umiwas. Ang pinaka nakakatakot dito ay ang posibilidad na magdala ito ng nuclear warhead, na nangangahulugan na hindi lang ito simpleng sandata para sa gera. Isa rin itong strategic deterrent. Ang D F twenty-one D ay malinaw na isang mensahe ng China sa mundo, lalo na sa United States. Huwag niyo kaming subukan sa dagat. Ang eksaktong halaga ng pagdevelop at deployment nito ay hindi ibinubunyag ng gobyerno ng China. Pero isang bagay ang sigurado. Malaki ang puhunan nila para tiyaking may kakayahan silang ipagtanggol ang kanilang teritoryo laban sa kahit sinong magtatangka. Number eight. S four hundred Triumph. Kapag pinag-uusapan ang pinakamakapangyarihang air defense system sa mundo, isa sa pinakaunang maiisip ay ang S four hundred Triumph ng Russia. Hindi ito ordinaryong missile defense system. Ito ay isang tunay na sky guardian, isang sandata na kayang makita at pabagsakin ang mga kalabang eroplano, drone, at missile mula four hundred miles ang layo. Isipin mo na lang ang isang hukbo ng mga sundalong nakapwesto sa kalangitan, handang sumalo ng anumang papalapit na banta sa kanilang teritoryo. Mayroon itong iba't ibang klase ng missiles. Bawat isa may kanya-kanyang gamit, depende sa kung anong target ang kailangang pabagsakin. Hindi lang Russia ang gumagamit ng S four hundred, dahil maraming bansa rin ang pumila para magkaroon nito. Ilan sa mga nakabili nito ay ang India, Turkey, at China, na handang gumastos ng bilyon-bilyong dolyar para lamang makuha ang teknolohiyang ito. Halimbawa, ang Turkey ay gumastos ng higit sa two billion dollars para sa ilang battery ng S four hundred. Isang napakalaking halaga na nagpapakita kung gaano kahalaga ang sistemang ito sa modernong depensa. Dahil sa kahusayan nito, maraming bansa ang naiinggit at gustong magkaroon nito. Ngunit mahigpit ang kontrol ng Russia sa pagbebenta nito, lalo na sa mga bansang itinuturing nilang posibleng kalaban. Number seven. Anino sa langit. Sa modernong digmaan, hindi lang mga sundalo at missile ang dapat katakutan. Pati na rin ang tahimik ngunit mapanganib na mga combat drones tulad ng C H four at Wing Loong ng China.
Ang mga drone na ito ay parang mga aninong lumilipad, hindi madaling makita, ngunit may kakayahang mag-espiya, magsagawa ng reconnaissance, at maglunsad ng mga atake sa kalaban. Ang C H four ay madalas ikumpara sa M Q nine Reaper ng United States dahil pareho itong kayang magsagawa ng long-duration surveillance at magdala ng precision-guided weapons. Samantala, ang Wing Loong, bagamat mas kilala sa intelligence gathering, ay maaari ring armuhan ng missile para sa mga target strike. Ang China ang pangunahing gumagamit ng mga drone na ito, ngunit hindi sila nag-iisa. Maraming bansa sa Middle East at North Africa ang bumili ng C H four at Wing Loong at ginagamit ang mga ito hindi lang sa depensa, kundi pati sa counter-terrorism operations. Dahil sa kanilang advanced na kakayahan at mas murang presyo kumpara sa Western drones, ang mga U A V na ito ay naging paborito ng maraming military forces sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang halaga ng isang Wing Loong ay nasa one million dollars, habang ang C H four ay maaaring mas mahal depende sa weapons package at configuration. Sa murang halaga ngunit matinding kakayahan, hindi nakapagtatakang lalong dumarami ang gumagamit ng mga aninong ito sa kalangitan. Number six. Mayhem. Hindi lang gunpowder at explosives ang paraan para pabagsakin ang kalaban. Pumasok na tayo sa panahon ng magnetic weaponry. At dito pumapasok ang Magneto-Hydrodynamic Explosive Munition, Mayhem, ng United States. Sa halip na gumamit ng traditional na ballistic ammunition, ang sandatang ito ay gumagamit ng magnetic fields upang pakawalan ng isang metal slug sa napakabilis na bilis na kaya nitong butasin ang kahit anong armor sa daan nito. Isipin mo ang isang railgun, ngunit mas pino, mas mabilis, at mas flexible. Isang high-tech projectile na kayang magbago ng hugis habang lumilipad upang mas epektibong tamaan ng target. Ang Mayhem ay kasalukuyang dinedevelop sa ilalim ng DARPA, Defense Advanced Research Projects Agency, bilang isang susunod na henerasyon ng precision weaponry. Isa sa pinaka nakakabilib na aspeto nito ay ang kakayahan nitong mag-adapt ng anyo habang nasa ere. Ginagawa itong perpekto para sa iba't ibang uri ng target, mula sa armored vehicles hanggang sa aircraft. Bagamat hindi pa ganap na inilalabas ang eksaktong gastos sa pagdevelop ng Mayhem, siguradong aabot ito sa hundreds of millions of dollars dahil sa komplikado nitong teknolohiya.
Kung maisasakatuparan ito sa mga susunod na taon, maaari nitong baguhin ang larangan ng digmaan, kung saan hindi na kailangan ng tradisyonal na bala para mapabagsak ang isang kaaway. Isang high-speed, shape-shifting, metal-destroying projectile na kaya mong kontrolin sa ere. Number five, A C one thirty Gunship. Kung may isang sandata na kaya mong ipagmalaki bilang isa sa pinakamapaminsalang lumilipad na sasakyan sa mundo, tiyak na ang A C one thirty gunship ng United States ang isa sa mga nangunguna. Isipin mo ang isang lumilipad na fortress na punong-puno ng mabibigat na sandata. Mula sa twenty-five millimeter Gatling gun, forty millimeter Bofors cannon, at one hundred five millimeter howitzer. Isang lumilipad na bangungot para sa kahit sinong kalaban sa lupa. Ang kakaiba sa A C one thirty ay hindi ito tulad ng ibang eroplano na mabilis lumilipad at umaatake. Sa halip, gumagawa ito ng isang circular attack maneuver, kung saan pinaliligiran nito ang target at pinapadalhan ng tuloy-tuloy na precision fire na tila isang unstoppable rain of destruction. Isa lamang ang United States sa mga bansang may ganitong sandata at hindi ito nakapagtataka. Ang halaga ng isang A C one hundred thirty gunship ay umaabot sa two hundred ten million dollars bawat isa. Sa presyong ito, kasama na ang mga advanced navigation systems, thermal imaging, at high-tech targeting technology na nagtitiyak na bawat putok ay saktong tama sa target. Dahil sa kombinasyon ng firepower at precision, ang A C one thirty ay ginagamit sa mga close air support operations, lalo na sa mga misyon kung saan kinakailangan ang taktikal na pag-atake laban sa mga target sa lupa. Kapag narinig mo ang dagundong ng mga kanyon nito mula sa itaas, isang bagay lang ang sigurado: wala kang ligtas. Number four, K forty-seven M two Kinzhal. Kung may isang missile na parang hindi makatotohanan ang bilis at kakayahan, ito na siguro ang K forty-seven M two Kinzhal, isang hypersonic missile ng Russia. Hindi ito isang ordinaryong missile na diretso lang ang lipad. Ito ay may kakayahang baguhin ang direksyon habang nasa ere, kaya napakahirap hulaan at mahirap pigilan.
Isipin mo na lang ang isang sandata na kayang lumipad sa bilis na mahigit five times ng bilis ng tunog, habang umiilag sa mga intercepting missiles ng kalaban. Isa itong game changer sa larangan ng digmaan dahil kaya nitong atakihin ang mga pinakamalalayong target mula sa warships, radar stations, at kahit mga military bases bago pa sila makapaghanda ng depensa. Ang K forty-seven M two Kinzhal ay kayang magdala ng parehong conventional at nuclear warheads. Kaya ito ay hindi lang isang high-speed attack weapon, kundi isang strategic deterrent rin laban sa kahit anong bansang susubok lumaban sa Russia. Dahil sa kahangahangang maneuverability nito, ang kasalukuyang missile defense systems ng United States at iba pang bansa ay halos walang kakayahang pigilan ito. Ang eksaktong halaga ng programang ito ay hindi ipinapaalam sa publiko. Ngunit dahil ito ay isa sa mga pinakamodernong missile technology sa kasalukuyan, tiyak na nasa hundreds of millions of dollars ang nagastos dito. Kung dati, ang mga bansang may pinaka-advanced na missile ay may lamang sa digmaan. Ngayon, Russia ang tila nasa unahan ng laban pagdating sa bilis at hindi matatawarang firepower. Number three. Halimaw na submarine. Sa larangan ng naval warfare, hindi lang mga eroplano at missile ang nangingibabaw. Narito rin ang Dreadnought-class submarine ng United Kingdom, ang isa sa pinakamakabagong at pinakamakapangyarihang submarino sa buong mundo. Ang submarinong ito ay hindi lang isang ordinaryong pandigmang barko sa ilalim ng tubig. Isa itong underwater fortress, armado ng Trident two D five ballistic missiles, na may kakayahang magdala ng nuclear warheads na kayang durugin ang kahit anong target, kahit pa ito ay nasa ibang kontinente. Ngunit ang tunay na kalamangan nito ay ang pagiging halos hindi matunton ng kahit anong sonar o surveillance system, para itong multo sa ilalim ng dagat na handang umatake anumang oras. Ang Dreadnought class ay ang pinakabagong henerasyon ng United Kingdom's Nuclear Deterrent Force na pumalit sa lumang Vanguard class submarines. Ang halaga ng proyektong ito ay umabot sa thirty-one billion dollars, kasama ang ten billion dollars contingency fund para sa posibleng dagdag gastos. Sa ganitong presyo, makikita kung gaano kalaki ang puhunan ng U K para mapanatili ang kanilang military superiority sa laot. Hindi lang ito basta isang submarino. Isa itong garantiya na kahit anong bansang magtatangka laban sa kanila ay may aasahang ganti mula sa kailaliman ng karagatan. Number two. B two Stealth Bomber.
Walang makakatalo sa takot na dala ng isang eroplanong hindi mo nakikita sa radar ngunit kayang magdala ng nuclear bombs sa gitna ng iyong teritoryo. Ito ang B two Stealth Bomber ng United States. Isipin mo ang isang jet na may hugis batwing, halos parang isang eroplano mula sa hinaharap. Ngunit ang tunay na dahilan kung bakit ito nakakabahala ay dahil halos hindi ito matunton ng kahit anong air defense system. Ang buong disenyo nito ay para maging invisible sa radar, kaya bago mo pa ito madetect, tapos na ang misyon nito. At malamang huli na para makapaghanda. Mayroon itong kakayahang magdala ng parehong conventional at nuclear payloads. Kaya ito ay hindi lang isang eroplano ng digmaan, kundi isang pangunahing strategic asset ng militar ng United States. Ang halaga ng bawat isang B two stealth bomber? two billion dollars bawat isa. Isang napakalaking puhunan para sa isang iisang eroplano. Pero sulit ito kung iisipin mo ang advanced technology na nakapaloob dito. Ang dahilan kung bakit walang ibang bansa ang may ganitong sasakyang panghimpapawid ay dahil sobrang komplikado at mahal ang stealth technology. At hanggang ngayon, ang United States pa lang ang may kakayahang gamitin ito sa aktwal na laban. Isang B two bomber lang ang kailangan upang lumipad ng walang sagabal, pumasok sa airspace ng isang kalaban, at pabagsakin ang target bago pa nila malaman na may paparating na panganib. Isang anino sa langit na bumubulong ng pagwasak. Number one. Adaptive Camouflage. Kung kaya nating gawing invisible ang mga eroplano, paano naman ang mga tangke at sasakyang pandigma? Dito pumapasok ang Adaptive Camouflage ng B A E Systems, isang high-tech cloaking system na literal na nagtatago sa isang sasakyang pangdigma sa harap mismo ng kalaban. Sa halip na gumamit ng pintura o simpleng camouflage patterns, ang teknolohiyang ito ay gumagamit ng thermal masking panels na kayang baguhin ang temperatura ng sasakyan upang mag-blend sa kapaligiran. Isipin mo na lang, isang tangke na kayang maging isa sa disyerto, kagubatan o niebe, kaya walang makakakita dito gamit ang infrared scanners o kahit night vision technology. Ang teknolohiyang ito ay hindi lang limitado sa mga tangke. Maaari rin itong gamitin sa iba pang military vehicles. At sa hinaharap, posible ring maging bahagi ng uniform ng mga sundalo.
Ang halaga ng adaptive camouflage ay hindi pa ganap na isinasa publiko, pero tiyak na ito ay isang multi-million dollar project dahil sa lawak ng potensyal nito sa modern warfare. Sa sandaling ito ay ganap ng ma-deploy. Magiging game changer ito sa digmaan. Isang teknolohiyang hindi lang nagtatago ng mga sundalo mula sa mga mata ng kaaway, kundi literal na ginagawa silang invisible sa teknolohiyang dapat sana ay nakakatunton sa kanila. Ang kinabukasan ng digmaan ay hindi lang tungkol sa lakas ng sandata, kundi sa kakayahang hindi makita ng kalaban.